Dahil birthday ng amo ko, lulutuan ko siya ng pangpulutan. Yan na. Mahilig sa ano siya. Mahilig sa beer. Ayan. Gusto niya yung pulutan style na karne. Gusto niya yung ano, yung mantika. Para siyang Pilipino. Iano daw sa kanin, yung mantika. Ayan. Pulutan na. May pulutan na siya mamaya. Good morning. Good morning sa lahat. Good afternoon. Good evening sa ibang bansa. Luto na ang ating pulutan style na karne. Pino.